May dalang buo yan, no, tay?
Buo, pero may tinik yung doon sa dulo.
Kala ko kung ano, mga boss. Kala ko pinapalaspas nila tatay. Tinanong ko kung para saan to. Bali yung nakatali dito, may mga hook. Matalim to. Ayan.
Tawagan dito
Tapos mahaba yung hawakan niya. Saan ginagamit yan, tay?
Sa mga paniking maliliit. Nakita, nakakita na ba kayo ng yung mga paniking maliliit?
Paniking maliliit. Oh, anong gagawin doon pa?
Yung, yung kumakain ng tibig.
Huliin. Oo.
Kagaya nung kinain, ininom yung dagta.
Oo.
Yung bunga kasi ng mga yan, kinakain ng paniking maliliit.
Kinakain ng paniki.
Kaya kung gusto mo makakain ng paniking maliliit, gagawa ka nito.
O, paano huliin, tay?
Siya yung panguuli mo. Basta once na pumunta siya dito, kuhanin mo siya dito. Ganyanin mo lang siya.
Pa ah, parang bubugawin.
Pagka, pagka natamaan siya, sasabit siya dyan.
Patamaan mo siya. Kakapit. Oo.
Hanggang sa makuha mo na siya.
May mga tinik to, mga boss. Matalim yung tinik niya. Matigas.
Doon mo, doon mo pwedeng ulamin.
Kala ko pang agiw lang yung ano, buo na ganito yung itsura. <laughs> Panghuli rin pala ng paniki.
Mm. Yan.
Anong lasa ng paniki, tay?
Masarap yan.
Hindi mabangi?
Hindi. Kasi pagka iniiyaw mo na yan, tatanggalin mo ng balahibo.
Anong ano pala to?
Talaga.
Anong alaman to, tay? Itong may suksok.
Baging na may tinik yan. Yung ratan na tawag.
Ratan.
Ratan.
Kung wala ka naman makitang ganito, hindi ka rin makakagawa ng ganyan.
Mm, bibira lang to.
Mm. Pero sure tay, kapag nakakapit dyan yung paniki, di na maalis.
Hindi mawawala. Hindi maalis.
Kakapit, no?
Kakapit. Huwag lang yung malaki paniki ha. Pag malaki paniki, magigiba talaga yan.
Oo. Ayun mga boss, para na pala nalambat dito yung paniki kapag kumapit.
Mm, pa, ito yung lambat namin sa mga paniki maliliit.
Oo. Yan ang haba niya.
Yan. Hindi pwede kasing maiksi siya eh. Kasi mataas yung lipad nila. Kailangan yung taas ng, taas ng lipad nila, mga ganyan, kailangan makuha mo siya.
Patamaan talaga yun, no, tay? Patamaan talaga, no?
Patamaan mo siya. Kasi yung bagwis niya, pagka na, nalagay na dyan, hindi na makakawala.
Mm.